Para hindi siya
Bilang isang single mom, mahalaga para kay Lizelle ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa kanyang anak. Sinisigurado niyang handa siyang makinig sa anumang pinagdadaanan ng bata, lalo na sa eskwelahan. Kaya naman tinuturuan na nito ang kanyang anak na magsabi sa kanya kapag mayroong hindi magandang nangyari.
Sa murang edad, pinagkasabihan namin sila na sabihin sa amin kung ano man yung mga nangyayari sa school, lalo na ngayon maraming mga bullies. Kaya dapat hindi namin hinahayaan sila na hindi itago nila, hindi namin hinahayaan na itago sa sarili nila para mas ma-encourage sila na sabihin, mas vocal silang magsabi.
Aniya, sa ganitong paraan na imumulat na sa kanyang anak ang konsepto ng pang-aabuso. Ito'y lalo pa't tumataas ang kaso ng child abuse sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Sa tala ng La Trinidad Municipal Police Station, 10 kaso na ang naitala. Tig-apat ang naitalang kaso ng rape at act of lasciviousness. Dalawa naman ang naitalang kaso ng physical injury. Karamihan sa mga suspect dito ay kakilala ng mga biktima.
Sa rape, mga kilala ng victim, yung perpetrator, mga neighbor, cousins, or friends, or yung mga stepfather, ganun ang sitwasyon dito.
Mababa ito kumpara sa 16 na kaso noong nakaraang taon sa kaparehong panahon. Pero hindi pa kasama rito ang bilang ng mga kasong naitala sa Municipal Social Welfare and Development Office ng La Trinidad, Benguet. Isa sa nakikitang dahilan ng pagtaas ng kaso ay ang epektibong kampanya ng Violence Against Women and Children.
Dahil siguro sa malakas din na programa ng ating bayan, ng ating munisipyo tungkol sa violence against women and their children, kasama na rin dyan yung child abuse, eh nare-report po agad-agad yung mga ating mga biktima, nakaka-report yung mga ating biktima or yung mga situation kung saan meron pong ganitong mga insidente. So, yun po siguro nakikita natin. Ibig sabihin, ang ating mga biktima ay lumalabas na, hindi tulad dati na talagang nagtatago.
Kaya naman patuloy pang pinalalakas ng lokal na pamahalaan ng La Trinidad ang kampanya laban sa karahasan, lalo na sa kababaihan at kabataan.
The local government unit of La Trinidad, meron na kaming mga in place na intervention programs, lalong-lalo na pag ito'y violence against women and children and their children. Meron na kaming local code dyan, VAWC code, kung saan meron ng mga programa, proyekto and activities na naka-institutionalize paano natin bibigyan ng mga iba't ibang mga activities yung ating mga biktima.
In those particular cases.
Maliban sa La Trinidad, binabantayan din ang Baguio City na nakapagtala na ng 19 na kaso ng pang-aabuso sa kabataan mula Enero hanggang Agosto ngayong taon ayon sa Baguio City Police Office. Kung nakakaranas o nakasaksi ng pang-aabuso, agad na sumangguni sa Municipal Social Welfare and Development Office ng La Trinidad o tumawag sa La Trinidad Municipal Police Station para mabigyan ng agarang tulong at proteksyon. Maaari ring tumawag sa Makabata Helpline 1383 na bukas 24/7 para sa lahat ng uri ng child abuse. Ron Maranan, RNG News.
Oh.